Ang lalaking gumawa ng train station, sinehan at supermarket para sa pusa niya. Kung yung iba ginagamit nila yung alaga nila bilang content, siya naman, gumagawa siya ng content para sa mga alaga niya. Siya si Xing Zilei na may mga alaga siyang mga aso, hamster, and mga pusa. And on May fourteen, two thousand twenty-four, nag-start siyang mag-upload sa channel niya ng iba't ibang mga videos. Since may pet shop yung asawa niya, dito niya naisipang gumawa ng mga videos about sa mga pusa nila para nga ma-promote yung business nila, and nag-work nga ito. Channel niya, dito nga siya gumawa ng iba't ibang mga bagay para nga doon sa mga pusa at aso niya, at ito nga yung mga maliliit na mga sobrang realistic na structure na nakakuha nga ng libo-libong mga views. Sobrang realistic and weird nga panoorin ng mga videos niya kasi kung wala yung mga hayop or siya mismo doon sa loob, aakalain mong totoong lugar tong mga to eh. Ginawan nga niya ng sariling bahay yung aso't pusa niya, gumawa siya ng spa, bangko, parking lot, McMeow Donald's, <laughs> bilyaran, and syempre, yung sinehan at train station nga. And oo, si Xing lang ang utak sa lahat ng to sa tulong na nga rin ng mga pamilya niya at ilang mga tao nga. Sobrang detalyado talaga ng mga gawa niya, yung mga ilaw and escalator and everything, gumagana na parang sa totoong buhay lang. Like I said, ginawa nga niya ito para nga doon sa mga alaga niya and para na nga rin doon sa maliit niyang anak kung saan dito nga sila naglalakad-lakad na akala mo mga higante nga sila doon sa loob eh. Weird talagang panoorin ng mga videos niya, lalo na kung napanood mo nga yung mga B T S habang ginagawa nga nila to, na sa sobrang ganda nga ng pagkakagawa, ang hirap makomprehend na hindi talaga totoong life-size na structure to. Isipin mo yun na gumawa siya ng tren na talagang gumagalaw nga, tapos kumpleto din yung mga details sa labas and loob, and bumubukas nga din yung pinto mismo. Dagdag mo pang kaya nitong umandar kahit nasa loob ng tren si Xing din mismo. Alam mo, dapat si Xing na lang yung pinagawa natin ng mga flood control projects dito sa atin eh. Baka mas nakamura pa tayo. <laughs> So ayun, sobrang nakakatuwa lang talagang panoorin yung mga videos niya and at the same time, ma-amaze ka nga kasi makikita mo yung mga katulad nga ng mga pusa at aso niya na nag-iikot nga din doon sa loob, pati na nga rin yung pagsakay nga nila doon sa may tren. Dahil sa kakaibang mga content na ito, dito nga siya nakakuha ng libo-libong mga views, pero mas lumaki pa nga ito nang mag-viral nga yung video na in-upload niya on August sixteen, two thousand twenty-five. Ito yung video kung saan ginawan nga niya ng sariling subway yung pusa niya. Pag-viral nito, humanga nga yung maraming tao kay Xing kasi nga nagagawa niya to lahat sa tulong nga ng three D modeling, sa talent nga niya sa pagkakarpintero, sa welding, pagtatahi, pagpipintura at iba't iba pa para nga mas maging realistic yung bawat project niya. Yun kay Xing, hindi nga daw naging madali yung paggawa niya sa lahat ng mga projects niya na ilan nga sa mga nahirapan siyang gawin ay yung paggawa nga ng working na escalator and yung pagbukas at sarado ng pintuan nga ng tren. Dahil sa nakakamanghang mga nagawa ni Xing, marami nga yung pumuri sa kanya online na nagsasabing napakaswerte daw ng mga pusa't aso niya sa kanya. Ngayon, tuloy-tuloy pa rin sa paggawa ng mga ganitong video si Xing kung saan ang goal daw niya ay makagawa ng sariling city para sa pusa niya.